Panahon ngayon ng graduation. Ating kilalanin ang mga celebrities at mga anak ng celebrities na nagtapos ngayong taon. The Philippines Showbiz List presents twenty twenty-four Graduate na Celebrities at Anak ng Celebrities. Amarah Khatibi. Noong May thirty-one, twenty twenty-four, ginanap ang moving up ceremony ng unika iha ng dating mag-asawang Cristine Reyes at Ali Khatibi na si Amarah. Ang seremonya ay puno ng kasiyahan at pagmamahal, lalo na't naroroon ang presensya ng kanyang mga magulang. Sa isang Instagram post, nagbahagi si Cristine ng ilang mga larawan na nagpakita ng mga masasayang sandali kasama ang kanilang anak. Makikita si Amarah na nakangiti sa tabi ng kanyang ina at ama. Kasama rin sa mga larawan ng isang litrato ni Cristine at Ali na magkasamang nakangiti para sa kamera na siyang pagpapakita nila ng suporta sa anak sa kabila ng kanilang hiwalayan. Maliban dito, isa pang mahalagang okasyon na ipinagdiwang kamakailan lamang ay ang piano recital ni Amarah kung saan nakatanggap siya ng Certificate of Excellence. Ibinahagi rin ni Cristine ang mga larawan at video mula sa recital. Ipinapakita kung gaano siya ka-proud sa mga achievements ng anak. Princess Pacquiao. Noong nakaraang linggo, isang espesyal na araw ang naganap sa pamilya Pacquiao. Ang kanilang panganay na anak na babae na si Mary Divine Grace na mas kilala sa kanilang pamilya bilang Princess ay matagumpay na nagtapos ng high school sa Brent International School, Manila. Sa araw ng kanyang pagtatapos, ibinahagi ni Jinkee Pacquiao ang ilang mga larawan sa Instagram na nagpapakita ng kasiyahan at pagmamalaki sa anak. Makikita ang buong pamilya na dumalo upang ipagdiwang ang tagumpay ni Princess. Present sa seremonya ang kanyang ama na si Manny, pati na rin ang kanyang mga kapatid na sina Michael, Queenie at Israel. Nakakalungkot man ngunit hindi nakadalo ang kanyang kuya na si Jimuel. Sa kabila ng abalang schedule ni Manny, naglaan siya ng oras upang masaksihan ang mahalagang okasyong ito sa buhay ng kanyang anak. Ang pagtipon-tipon ng pamilya upang ipagdiwang ang tagumpay ni Princess ay nagdulot ng kasiyahan at inspirasyon sa marami. Seth Fedelin. Sa bulwagan ng Jesus Son of Mary Academy sa Dasmariñas City, Cavite, nagtipon-tipon ang mga estudyante, guro at magulang upang saksihan ang isa sa mga pinakamahalagang yugto ng buhay ng mga mag-aaral, ang kanilang pagtatapos sa senior high school. Isa sa mga pinakahihintay na sandali ay ang pagtawag sa pangalan ni Seth Fedelin. Nakasuot ng asul na toga, ang binata ay nakatayo sa gilid ng entablado na may malapad na ngiti sa kanyang mukha. Makikita sa kanyang mga mata ang labis na kaligayahan at pagmamalaki. Nang tawagin ang kanyang pangalan, malakas na palakpakan at sigawan ang bumalot sa buong bulwagan.
Habang tinatanggap ni Seth ang kanyang mga diploma, hindi niya mapigilang maalala ang kanyang mga pangarap nung siya'y bata pa. Sa kanyang post sa Instagram, ipinahayag ni Seth na hindi niya nakalimutan ang kanyang unang pangarap, isang bagay na nagpapatibay sa kanya upang magpatuloy sa buhay. Bagamat hindi pa malinaw kung ano ang plano niya para sa kolehiyo o kung saan siya magpapatuloy ng pag-aaral, malinaw sa kanyang mga followers na siya ay determinado at puno ng pag-asa para sa hinaharap. Sa kanyang post, nag-uumapaw ang mga pagbati mula sa mga kapwa-artista, kabilang ang kanyang on-screen partner na si Francine Diaz na nag-iwan ng kanyang taos-pusong pagbati. Marthena Jickain. Puno ng kagalakan at pagmamalaki si Aiko Melendez para sa kanyang anak na dalaga na si Marthena Jickain. Sa Instagram, ibinahagi ni Aiko ang ilang larawan mula sa graduation photoshoot ni Marthena. Sa una, suot niya ang eleganteng Filipiniana dress, sumunod ang kanyang school uniform at ang huli ay ang varsity uniform bilang volleyball player. Ang mga larawang ito ay patunay ng iba't ibang aspeto ng buhay ni Marthena mula sa pagiging masipag na estudyante hanggang sa pagiging dedikadong atleta. Sa gitna ng seremonya, ipinahayag ni Aiko ang kanyang pagmamalaki kay Marthena. Ito ay isang napaka-proud na sandali para sa kanilang lahat dahil alam niya kung gaano kahirap ang pinagdaanan ng anak, ang oras sa pagitan ng pag-aaral at pagiging isang volleyball player. Ipinakita ni Marthena ang dedikasyon, passion at disiplina at nakamit niya ang napakaraming tagumpay at para kay Aiko, ang makitang lumaki, matuto at magtagumpay ay isa sa mga pinakamalaking kasiyahan ng kanyang buhay. Habang tinanggap ni Marthena ang kanyang mga awards, kabilang ang Outstanding Student at Loyalty Award, hindi maiwasang maging emosyonal ni Aiko. Palagi siyang magiging number one supporter at best friend ng kanyang anak. Si Marthena ay anak ni Aiko sa kanyang dating asawang si Martin Jickain. Shaira Diaz. Noong May thirty, twenty twenty-three, naging isang emosyonal na morning sunshine ng unang hirit ang graduation pictorial ni Shaira Diaz bilang bahagi ng Grad Pic Aurahan one oh one segment sa programa, kung saan hindi nito napigilang mapaluha habang kinukunan ng graduation pictures. Ngayong taon, sa parehong petsa, tunay na graduation pictures na ang kinunan para kay Shaira na animoy isang katuparan ng kanyang manifestation noon. Sa kanyang Instagram post, ibinahagi niya ang mga video mula sa dalawang magkaibang graduation pictorial. Sa caption, sinabi ni Shaira na from real to real ang naging tema ng kanyang karanasan. Ipinahayag niya kung gaano kasaya at kamemorable ang sandaling ito, lalo na tila nag-align ang universe upang tuparin ang kanyang pangarap. Sa kanyang mensahe, ipinahayag ni Shaira ang kanyang simpatya at pakikiisa sa mga kapwa niya graduates. Sinabing ramdam na ramdam niya ang kanilang pinagdadaanan at kasiyahan sa tagumpay na kanilang nakamit. Bumaha naman ng congratulatory messages ang comment section ng kanyang post mula sa mga fans at mga kasamahan sa industriya.
Lianne Valentin. Si Lianne Valentin ay nagtagumpay na naman sa isa pang mahalagang yugto ng kanyang buhay matapos siyang magtapos ng kolehiyo. Ang makabuluhang okasyon na ito ay binahagi niya sa kanyang Instagram account kung saan ay nagpost siya ng mga larawan mula sa kanyang graduation ceremony. Sa caption, masaya niyang isinulat, "A degree holder now." Ang Kapuso actress ay nagbigay din ng maikling mensahe ng pasasalamat sa kanyang mga magulang at nagpost ng larawang kasama sila sa seremonya. Makikita sa larawan ang saya at pagmamalaki mula sa mga ito habang kasama siya. Ibinahagi rin ni Lianne ang ilang sandali mula sa kanyang graduation celebration. Makikita sa mga larawan na nakatanggap siya ng isang maganda at makulay na bouquet ng mga bulaklak mula sa kanyang mga magulang. Huling larawan na kanyang ipinost ay nagpapakita ng kanyang kasiyahan habang hawak-hawak ang dalawang bag mula sa fashion house na Louis Vuitton. Sa isang Instagram story, nagbahagi rin si Lianne ng isang mirror selfie na nagpapakita ng kanyang suot na puting halter dress na sinuot niya sa araw ng kanyang graduation habang siya ay nasa loob ng Louis Vuitton store. Nagtapos si Lianne ng kursong Business Administration Major in Human Resource Management mula sa I S H R M System School. Chesca Montano. Masayang ibinahagi ni Sunshine Cruz ang ilan sa mga highlights sa graduation na kanilang bunsong anak ni Cesar Montano na si Cheska. Bakas sa mukha ni Sunshine at Cesar ang kanilang kasiyahan nang umakyat na sa stage ang kanilang anak upang tanggapin ang diploma nito. Ang ikinatuwa ng maraming mga netizens ay naroon din sa nasabing graduation ang kinakasama ngayon ni Cesar. Kaagad namang umani ng papuri mula sa mga netizens ang blended family ng dating mag-asawa. Samantala sa latest post ni Sunshine, isang mensahe ang iniwan niya kay Cheska na nagbibigay ng inspirasyon at pag-asa sa anak habang ito ay humaharap sa bagong hamon ng kolehiyo. Kasabay nito ang paalala na hindi ito nag-iisa dahil laging nandyan ang kanyang pamilya para sa kanya. Nate Alcasid. Noong April twenty-five, twenty twenty-four, isang espesyal na kaganapan para sa mag-asawang Ogie Alcasid at Regine Velasquez ang naganap. Ang kanilang uniko iho na si Nate ay magtatapos na ng elementarya at tutungo na sa junior high school. Naging emosyonal si Ogie na nagpapakita ng kanyang walang hanggang suporta at pagmamahal sa anak. Samantala si Regine ay puno rin ng papuri para sa kanyang Pogi Boo. Hindi rin niya napigilan ang kanyang emosyon habang iniisip ang mabilis na paglipas ng panahon at ang paglaki ng kanilang uniko iho. Hindi naman nagpaawat si Michelle Van Eimeren, dating asawa ni Ogie, at ipinahayag din ang kanyang pagmamalaki para kay Nate. Sarah and Leila Alcasid. Sa kalagitnaan ng June, lilipad si Ogie Alcasid papuntang Australia para naman sa graduation ng kanyang mga anak na sina Sarah at Leila. Ang dalawa ay mga anak niya sa kanyang dating asawang si Michelle Van Eimeren na magtatapos sa kolehiyo ngayong taon. Napakagandang regalo para kay Ogie ang makita ang isa sa kanyang mga anak na si Sarah na magtatapos sa kursong nursing, lalo na't ito ay sa panahon ng Father's Day. Siguradong puno ng pagmamalaki at saya si Ogie sa achievement ng kanyang anak.
At sa paglalakbay niya papuntang Australia, tiyak na magiging espesyal at makabuluhan ang kanilang pagdiriwang ng Father's Day. Yasmien Kurdi. Kahit buntis ay naging productive pa rin si Yasmien at natapos nito ang pag-aaral ng culinary arts. Nakagraduate ang Kapuso actress noong March twenty-four, twenty twenty-four mula sa Pastry and Bakery Arts course nito sa Academy of Pastry and Culinary Arts. Mabuti na lang daw at naging cooperative ang pinagbubuntis niya ngayon habang nagtitake siya ng assessment exam para makapasa sa kurso. Sinimulan niya ang twenty twenty-four sa pag-enroll sa isang baking and pastry class noong January. I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!